So akala ko din po dati, nung una ko po nakilala ang Panginoon, pag sinabi kong Panginoon, Diyos ang ibig sabihin nun. Pero alam niyo po magkaiba yon kasi ang meaning po ng salitang Diyos, ito po'y tumutukoy sa pagiging manlilikha, sa pagiging higit niya sa lahat, sa katatayuan niya bilang siya hindi anghel, hindi siya tao, hindi siya nilikha. Siya ay Diyos kasi higit siya sa lahat. Pero pag sinabi po nating Panginoon, ito po ay position na inilalagay mo kay Jesus sa iyong buhay. Kasi pwedeng tinuturing mo siyang Diyos, wala ka namang kayang gawin eh, kahit maniwala ka o hindi na Diyos si Jesus, Diyos pa rin siya. Pero yung Panginoon, posibleng Diyos mo si Jesus pero hindi siya Panginoon ng buhay mo kasi ang meaning po ng salitang Panginoon, ito po ay tumutukoy sa pagiging master, boss, o nag-iisang masusunod sa buhay mo. So kapag sinabi po nating master, nung panahon po nito ng Bible, kapag po sinabi nating Panginoon mo or Lord ang isang tao, siya ang masusunod sa lahat sa buhay mo. Pag sinabi ng boss mo, ng master mo, ng Lord mo na, oh, huwag kang kakain maghapon na, diyan ka lang ha, nakaupo ka na maghapon. Wala kang kayang gawin kundi sundin po yun. So, hindi ka na masusunod sa buhay mo pag sinabi mo, hindi, eh, gutom na po ako. Hindi ka pwede magreklamo kasi nga, Lord mo yung tao na yon. Ikaw ay alipin. Yun po yung context ng Lordship sa Bible. Kaya nga po yung mga servant, mga alipin, mga alila, sila po ay binebenta. Pag nabili na sila nung master, nung Lord, wala na silang choice kundi pag-aari na sila nung Lord nila. Alam niyo po, yun po ang gusto ni Jesus sa bawat isa sa atin, na ituring natin siya talagang Panginoon. Na pag sinabi niya na, anak, gawin mo to, gagawin nga natin. Ang Diyos po ay ating tatay, siya ay ating kaibigan, pero hindi lamang po natin siya kaibigan, mang-aaliw, hindi lamang po natin siya katulong. Ang Diyos po ay ating Panginoon. Ibig sabihin, tayo po ay lingkod at susundin po natin ang kanyang nais. Ganoon po kapag sinuko mo na ang buhay mo sa Panginoon. Kasama nito ang lahat ng karapatan mo sa buhay. Pagka ginawa mo ng Panginoon si Jesus ng iyong buhay, okay Lord, ito yung sana yung mga gusto ko, pero dahil ikaw na ang Panginoon ng buhay ko, wala na, hindi na ito yung masusunod. So kasama lahat ng pagnanais mo, pangarap at lahat-lahat sa iyong buhay. Kaya nga po sabi ng Panginoon, Mateo 16:24-26. Pagkatapos sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, ang sino mang gustong sumunod sa akin ay hindi dapat inuuna ang sarili at dapat handa siyang humarap kahit sa kamatayan alang-alang sa pagsunod niya sa akin. So kapag pala daw po tayo naging tagasunod ni Jesus, hindi na natin iisipin ang ating sarili, hindi na yung gusto natin. Sabi nga ni Lord, kahit daw kamatayan, willing tayo nakaharapin para lamang sa Kanya. Sapagkat ang taong naghahangad magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito.
Ngunit ang taong nagnanais mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ano ba ang mapapala ng tao kung mapasa kanya man ang lahat ng bagay sa mundong ito pero mapapahamak naman ang kanyang buhay? May maibabayad ba siya para mabawi ang kanyang buhay? So parang sinasabi po dito ni Lord na maigi pang mawalan ka ng buhay alang-alang sa akin. Kaysa may buhay ka nga, nakuha mo nga yung mga gusto mo, sumaya ka nga sa mundong ito, pero pag namatay ka, ang iyong buhay ay nasa kapahamakan, hindi buhay kundi kamatayang pangwalang hanggan. Bakit? Kasi tayo ang nasunod sa ating buhay. So parang sinasabi ni Lord, kung nais mo maging tagasunod ko, hindi na ikaw ang masusunod, ako na ang masusunod. Kasi Lord na nga natin siya, kaya siya na po ang masusunod. Kung totoong tagasunod tayo ng Panginoon, suko na ang buhay, pagdedesisyon, at mga naisin natin sa Kanya.